Yung nagtitipid ka ng ulam, mga idol, yun. Isang linggo mo na yan, yung isang hiwa lang na yan, yun. Sabawan, lagyan mo ng gulay na yun. Oh, yun eh. Eh, pizza yan, lalagyan mo ng mga ingredients yan. Yan lang pinakasahog mo, yung isang hiwa lang na yun. Okay, saka mo tatanggalin naman yun. Hiwain ang maliliit yun, tapos na. Ibang putahe naman ito, mga lods. <laughs> Ayun, may toge. Ah, ibang klase din yung pagtitipid nito. Isang hiwa lang, mga idol, pero umabot ng ilang ano, ilang putahe yung niluto. Panalo, ah. Ayun, tinanggal na naman. <laughs> Ibang putahe na naman to, ginisa na naman ulit, eh, oh. Kung saan pa, bugbog sarado na <laughs> yung karne na to. Nakailang luto na, eh, oh. Ibang putahe na naman, oh. Panalo nga, oh. Sarapan pa naman, oh. Tinanggal na naman. <laughs> Mainit na nahiwa, oh. Dahil sobrang liit na yan, ah. Tofu naman, <laughs> niluto. Tokwa naman pala yung niluto, tokwa yan. Ingredients, lagyan mo ng toyo o di kaya ng oyster sauce. Yun. Posible, ito, kinuha. <laughs> Kinuha na, no? Okay, pinong-pino na yun, ah. Itlog. Parang in-steam lang itlog, ah. Nilagay sa ibabaw. Kunti ang ingredients sa ibabaw, okay? Ang dami. Yung nagtitipid ka ng